Hi! Good morning. So, karon diay anay naa man goy nag-comment, nangutana kung unsay gamit nako nga software sa pag-record, no? So, sa record using laptop. So, karon akong ipakita sa inyo ang akong gamit nga software na akong gina-use para makita ang entire screen sa laptop. So kini mao ni siya, guys, ang akong gi gamit nga software. So kung makita ninyo diri sa akong screen, ang akong gamit nga software is OBS Studio. So mag-download lang mo og OBS Studio para ano, simple ra kay ni siya nga application. So bisag kinsa, dali ra gyud siya mahibal-an, no? So ang icon niya mura og chakra ba sa Naruto. So pagka i-open nimo ng OBS Studio, mo ni magawas, no? Mo ni magawas. So adjust na akong picture. So mo ni siya magawas. So ang paggamit ani dali ra kaayo. So karon, since ako nagkuan naman ko, nag-record naman ko ani siya. So ang on first na imong buhaton ani is adto ka sa settings, then adto ka sa output, no? So diri sa output, adto ka sa recording. So kining recording path, so kung asa nimo gusto i-save ang video. So kini siya kuan, wa nang ko ni kuan ani ni adjust kay kuan man ni sa automatic ni sa videos dito sa kung makita nimo dito sa kuan sa documents. Then ang recording format mura na imong otrohon, dapat naka MP4 siya. So once na naka MP4 na siya, so imo siyang i-apply, then okay. So pwede na ka mag-start. Pero kini before ka mag-start sa recording, ang kining kita niyo diri sa left side, kining scene na pangalan. So kining scene, kita ninyo, kuha na siya kanang mag-add ra ka diha kung pilay gusto nimo nga scene na mo appear sa screen, no? So then ikaduha, diri sa sources, para gusto nimo makita nimo ang entire screen ug ang imuhang video. So imong diri kining nay plus diri mo na imong i-add. So akong gi ganina kay nag input naman ko, so akong gibutang ang display captured og video capture device. So mo ni ang mogawas gyud. So, pag imo na siyang i-minimize yung kuan screen, so ana Mo record na siya pod kung sa imong kuan pindot. For example, mag-adto ka sa kuan diri sa video sa desktop, no, na. So magawas na siya sa pag mag-record nimo, pag once ma-stop na siya, automatic na magsi-save na siya sa videos dun sa file dito sa folder. So testingan na to, makita ninyo atong i-stop na.